Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ngayon po ay May 31, 2024, Biyernes. At ngayon po ay kapistahan ng pagdalaw ng mahal na Birhen Maria. Ang ating unang pagbasa ay hinango sa aklat ni Sophonias chapter 3 verses 14 to 18. Umawit ka ng malakas, lungsod ng Sion. Sumigaw ka, Israel. Magalak ka ng lubusan, lungsod ng Jerusalem. Ang mga nagpaparusa sa iyo ay inalis na ng Panginoon, at itinapon niya ang iyong mga kaaway. Nasa kalagitnaan mo ang hari ng Israel, ang Panginoon, wala nang kasawiang dapat pang katakutan. Sa araw na yaon ay sasabihin sa Jerusalem, huwag kang matakot, Sion. Huwag manghina ang iyong loob. Nasa piling mo ang Panginoon na iyong Diyos, parang bayaning nagtatagumpay. Makigalak ka sa iyong katuwaan, babaguhin ka ng kanyang pag-ibig, at siya'y masayang aawit sa laki ng kagalakan, gaya ng nagdiriwang sa pista. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At ngayon po ay huling araw ng buwan ng Mayo, huling araw din po para sa pagdiriwang natin ng Flores de Maria. At mula po dito sa aming komunidad, sa parokya ng Nuestra Señora de la Soledad, ay nagpapasalamat po kami sa lahat po ng mga sumuporta at tumulong sa pamamagitan ng pag-sponsor ng bulaklak at merienda para sa lahat ng mga bata na tinuturuan araw-araw ng ating mga katekista sa pagdarasal, pag-aalay ng bulaklak at ang pagpapamerienda tuwing hapon. Maraming maraming salamat po. At ngayon ay kapistahan ng pagbisita ng mahal na Birhen Maria sa kanyang kamag-anak na si Elizabeth, matapos nga rin na ipahayag sa kanya ang mabuting balita. At ngayon ay ginugunita natin ang kanyang paglalakbay patungo kay Elizabeth upang magdulot at magdala ng kaligayahan o kagalakan. Kaya nga ang pahayag, no, ni Sophonias ay punong-puno ng paanyaya na tayo po ay magalak. Sabi nga dito, sumigaw ka sa kagalakan at magsaya, makigalak dahil paparating na ang Panginoon. At ang nagdala niyan ay, no, si Maria, ang mahal na Birhen. Dinala niya kay Elizabeth, kung kaya Si Elizabeth, maging ang sanggol sa kanyang sinapupunan ay napalundag sa kagalakan nang maramdaman ang presensya ng Panginoon na daladala ni Maria sa kanyang sinapupunan. Kaya nga si Maria din ay tinuturing natin na kaban ng tipan. No? Kung noon sa pagkakahalintulad, no, na makita ni David ang kaban ng tipan, siya po talaga ay napalukso sa labis na kagalakan. At ngayon naman, sa katauhan ni Maria, na mahal na Birhen, na nasa kanyang sinapupunan, ito yung naging kaban, no? Yung luklukan ng ating Panginoon sa loob ng 9 na buwan. Kaya maganda po ito, no? Napaalala din sa atin ang kahalagahan ng pagtanggap natin sa ating pagkatao, sa buong pagkatao ng Panginoong Hesu Kristo. At kapag nasa atin ito, ito rin ay magdudulot ng kagalakan sa mga taong ating pong nakakasalamuha araw-araw. At yun naman po talaga, no, ang paanyaya sa atin, ang magdala. Tayo po ay tagapagdala lamang sa Panginoon. At yung bang kapag bumibisita tayo o dumadalaw tayo ay ang layunin nawa ay makapagdulot tayo ng kaligayahan. Dahil sa mga, siyempre, no, yung natututunan mo sa mga salita ng Diyos, yung pagkaunawa mo sa mabuting balita, ito rin ay naipapasa o naidadala, naibabahagi mo sa mga taong iyong nakakasalamuha. Nawa, no, kahit nga maging sa social media, maging responsable din tayo sa ating pong mga sinasabi, yung sa ating mga ipinapahayag, dahil nawa, no, ang makatulong tayo na maghatid ng mabuting balita dahil kailangan ng maraming tao ngayon makarinig ng mabuti dahil nga sa mga problema, sa mga pinagdaraanan nila, tanging ang mabuting balita ang makakatugon o makakatulong sa kanila po mga pinagdaraanan. Bago po ako nalipat dito sa bagong assignment, ay nagkaroon kami ng pagkakataon para dalawin ang lugar kung saan yung pagtatagpo ni Maria at ng kanyang pinsan si Elizabeth na nilakbay, at kung saan din naipahayag ni Maria ang Magnificat o ang kanyang awit ng pagpupuri sa Panginoon. Kaya muli po, isang maligayang kapistahan ng pagdalaw ng mahal na Birhen Maria sa inyo pong lahat.
Oh, siya lang mag-isa.
Usually po yung mga ancient times, pag maglakad sila from Nazareth going to pilgrimage sa Jerusalem, caravan po yan. So yung mga
Saan tayo punta? Sa Ein Kerem.
Sa Ein Kerem, the Church of the Visitation.
Yan. Okay.
Dito binisita ni Mary si Elizabeth nung siya'y nagdadalang tao.
Yan. Okay. Pasukin natin.
Minsan kasi iniiba nila yung ano eh.
Oo, yun ang ano, yun ang, kasi pagdating dito, sabihin ng tour guide.
Yung, di ba? Iniiba nila yung ano, yung site.
Ito na ba tayo? Ay, ito na pala tayo. Meron ka bang kopya ng kwan?
So, ito po yung bahay ni Elizabeth at Zechariah kung saan dinalaw ni Mary si Elizabeth. Yan, the visitation.
Una lang ito. Hintayin ko lang ito sila.
Ano, go lang.